Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto ako ng pinaghalong pusit at tahong na adubuhin ko sa gata. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Lagyan muna natin ng konting asin para may lasa po yung ating tahong habang pinapakulan po natin. Huwag na po nating masyadong lagain dahil ang tahong eh, isang kulo lang po ito o mainitan lang po ito, bumubuka kagad. Ayan mga idol. So okay na ho ito, hanguin na po natin. Palalamigin lang po natin bago po natin tanggalin sa shell.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
Habang pinapalamig po natin yung tahong, mag-isa na po tayo. Ilagay na po natin yung sibuyas.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito.
Isunod na po natin yung bawang.
Alamate, huwag kang umuwi. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat ako.
Maglalagay din po ako ng konting luya.
Abangan mo na lang sa periodiko. Cecilia ko, aking
Ilagay na po natin yung hiniwa kong pusit. Ito po ay isang kilo.
pagdasal mo ako sana'y tapat.
Adobohin po muna natin yung ating pusit. Tsaka po natin lalagyan ng gata mamaya.
Hindi kita malilimutan.
Lagyan po natin ng mga pampalasa o panimpla. So lagyan na po natin ng fish sauce o patis.
Piling ko man ang pinang karagatan.
Lagyan din po natin ng toyo o soy sauce.
Ako'y babalik sa ibang araw.
At yung ating suka. At yung ating oyster sauce.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Lagyan din po natin ng pamintang buo.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ito na po pala yung aking tahong na pinakuluan kanina. Ito po ay nahimay ko na.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ihalo na po natin.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala.
Ilagay na po natin yung ating purong gata o unang piga.
Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa. Sige ho, lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw.
At syempre, hindi po mawawala sa akin yung sili para may anghang naman yung ating adobong may gata.
Kakatok na lang sa inyong kahit ano pa man ang mangyari.
Maglalagay din po ako ng siling pangsigang o siling green.
Mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Tikman muna natin mga idol bago po natin hanguin kung tama na po ba yung lasa.
Inyo.
Ayan mga idol, luto na po yung aking pusit at tahong na niluto ko po sa adobong may gata. Ang sarap po nito mga lodi. Taob na naman sigurado ang kaldero nito. Kung hindi po po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Salamat po sa panonood.